Hello po mga bro, mga sis, mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Andito pa rin po pala kami sa Garinfarm. Bali, nag-overnight nga po kami, tapos pamaya po mga alauna o alas 12 mag-out na po kami dito. Ayan, ayan po si Sis LIZA, ayan oh. Gumising po kami ng maaga para mag ikot-ikot po dito.
Good morning.
Mga bro, mga sis, yan po. Yan. Punta muna po kami dito kasi marami pa po ditong dapat puntahan. Eh, hindi po namin anuhan kahapon kasi siyempre umakyat muna po kami doon sa may pinakataas. Ayan, dito muna po kami sa baba naman. Yung po hindi namin napuntahan kahapon. Yan po oh. Yan, marami pong mga dapat puntahan po dito mga bro, mga sis. Napakaganda po rito sa ano, Garinfarm. Kaya gumising po kami ng maaga. <laughs> Kasi pamaya po mainit na eh. Habang hindi pa po mainit, yan, nag-ano po kami ni Sis LIZA. Naglalakad-lakad, ayan po oh. Sa Garinfarm po ito, Iloilo. Ayan. Napakaganda po rito mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan po. Oh. Ayan. Nandiyan po kami sa transin, dyan po sa mga transin po na yan, nandyan po kami ang mga kasama namin. Ayun po, yung cross na pinuntahan namin kahapon. Inakyat po, napakatarik po, mga 480 step po. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis oh. Maganda po rito. Ayan. Ito maganda rito, kaya lang basa eh. Umulan kasi. Ayan po mga bro, mga sis oh. Ayan po si Sis LIZA, ayun.
Doon ang ating present, oh.
Oh, yan nga dyan. Ha?
Pwede ka na bang umupo dyan?
Medyo basa eh.
Sige, try mo nga. Akin na yung bag mo.
Basa.
Basa pa.
Ganda sana, basa nga lang.
Basa pa?
Oh, ayan oh. Mababasa ang shirt ko dyan.
Oo, mamaya, may na. Pati dyan, oh. Yan, madami pa lang.
Maganda rito. Ah, dito maganda.
Dito, madami po ditong picturean.
Oo.
Pang my day.
Teka, saglit lang po.
Dito.
Dito pwede na siguro kasi may bubong. Ah, basa pa rin. Pero tatayo na. <laughs> Tumagos kasi yung ano sa kubo. Ayan, tayo na lang kaya ako. Oh.
Ito.
Ayan, Sis LIZA, oh. Ayan po. Oh, sige, picture ka.
Yan, nakatayo na lang ako nakaganito. Ayan po, pinipicturean ako ni Sis LIZA oh. Ayan po siya, ayun mga bro, mga sis, yan.
Good morning sa ating lahat.
Good morning daw po sa inyong lahat.
Yan. Mga bro, mga sis. Ay, kit ka de. Bye. Gumano, umupo ka kaya doon mismo sa may kahoy. Doon sa taas na kahoy.
Hindi, dito na lang yan.
Ha?
Yan, okay na to.
Sa taas na kahoy.
Hindi, hanggang sakto na ito. Hindi yan upuan. Dito lang talaga, baka masira.
Smile. Hindi kasi. O yan, kita na mukha mo. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2. Ako.
Ika, ipakita ko muna at i-off ko na ito.
Babay ka na.
O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking mai share at mababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel ni Sis LIZA, paki like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pang mga susunod na video.
Like and share. And comment.
God bless po sa inyong lahat.
Ang pakiusap ko lang po, eh, huwag niyo pong skip yung ads. Yun na lang pong pinakatulong niyo sa amin.
Bye bye po sa inyong lahat. Bye bye po.
Bye-bye. God bless.